Tali sa pantalon, tinatago mo ba ng ganito? Kapag di mo inayos, baka mawala sa loob ng garter. Gawin ay gawing isa'y maikli, isa'y mahaba. Tiklupin ang mas mahaba, hawakan ang maikli sa gitna. Paikutin ang mahaba mula ibaba paakyat mga bimba hanggang otson ikot. Sa dulo, ipasok sa maliit na butas. Pwede mo na ngayong i-adjust ang higpit nito. Ngayon ko lang napagtanto kung bakit lagi akong nawawalan ng medyas. Ganito pala dapat i-store ang medyas. Alisin ang tab ng lata, isabit sa hanger, tapos pwede mo nang isabit ang damit. Laking tipid sa espasyo. Kapag sarado ang nail cutter, may butas ito na pwedeng makasugat. Pindutin mo lang at i-click, nakalock na ito. Kapag naglalaga, madalas umaapaw ang sabaw. Ilagay mo lang ang dalawang chopstick sa ibabaw ng kaldero. Hindi na ito aapaw. Takpan ang bibig ng bote ng mineral water gamit ang plastic bag. Mas kontrolado ang pagbuhos. Inumin sa plastic, madaling matapon pag binuhat. Paikutin ang supot at gawing parang hugis oat, hindi na ito matatapon. Paglipat ng tubig mula sa isang baso ng hindi natatapon, maglagay lang ng kutsara, gagabay ito sa pagbuhos. Kapag maikli ang kahon sa delivery at di kasya ang gamit, gupitin ang magkabilang gilid mula gitna, buksan ito, gupitin ulit at hilahin pa diagonal. Mas mahaba na ang kahon, lagyan lang ng tape at kasya na ang mahahabang items.